Yan, isang mabuting umaga po mga kaibigan. At uh, pitas po natin ang uh, sili po natin ngayon. Uh, ang presyo po ng sili ngayon bumaba na. Nasa ninety. seventy, eighty, ninety, ganyan. Depende po sa klase ng uh, siling panigang. Depende po sa itsura. Kung medyo maedad na po yung sili at uh, baluktot, mga halimbawa, mga ganito po itsura. Yan, siguro makakuha na na lang na ito, mga sixty, ganyan, seventy. Pero pagka po mga uh, ganito pa, yung magaganda pong ganito na mga diretso, yan, nasa ninety po ang kuhanan hanggang one hundred. Yan. Pero kami po, ang bigay na lang po namin ngayon ay uh, ninety. Uh, meron pa ako isang kausap na buyer, one twenty, kaya lang medyo malayo siya. Kaya hindi po namin mabigyan. Pero ganun pa man mga kaibigan, napakagandang presyo pa rin. At uh, sabi nga, huwag lang yung babagsak ng hindi mabibili. Hanggang nabibili po yung ating paninda, eh maganda pa rin po yung presyo. At ang isang kagandahan niya po, tayo ay uh, nakauna na sa presyo. Uh, nakabawi na tayo kaagad dun sa gastos. Itong pipitasin po natin na to, uh, kita na lang po natin. Kaya para po yung mga kasama naman natin ay uh, kumita, medyo masulit yung pagod. Yun po, uh, matagal naman po itong ating sili na to. Hindi lang po namin alam kung uh, gaano katagal yung kanyang itatagal. Pero yun naman pong pagsisiling panigang at uh, depende naman po yan sa pag-aalaga. Pagka hindi mo na inalagaan, may tendency po na huminto mamunga yan. Hindi mo na patabaan, patubigan. Yan, kaya yung pong siling panigang kasi ano, hindi po stable ang presyo niyan na tumatagal talaga na matagal na matagal. Talagang ano yan, medyo malikot yung pong presyo. Tulad po no, nanggaling sa two fifty, tapos pumitas tayo, nag uh, two twenty, and then nag one fifty, tapos ito, uh, nag uh, ninety. Yan. Dadaanin na lang po natin sa dami po ng uh, bunga. Kaya estimate po namin na makukuha nito ngayon, baka <clears throat> yung mga fifteen to twenty bundle, eh, makuha na naman po natin dito. At uh, Paano-ano lang po yung pitas natin dahil pumipitas din po tayo ng kalamansi. So, palima-lima, sampung bundle, yun lang po muna yung nakukuha natin. Kaya sa mga gusto po magtanim ng siling panigang, siling Taiwan, napakaganda pong business na ito. Yung pong siling Taiwan, napakaganda po ng presyo ngayon. Nasa four hundred po ang kuhanan, four fifty. Sa puno pa lang po yon. Kaya sa mga gusto pong magtanim, eh, hindi naman po malulugi yung ating uh, ipupuhunan. Yan. Kami po sa ano namin, kung hindi na po namin nirentahan itong lupa at ipinahiram na lang po doon ng aming lola, kaya hindi na po tayo babayad ng lupa, mga kaibigan. Kaya isang advantage din po namin yon na napakaganda, dahil ang ilalabas na lang po natin dito yung mismong puhunan natin, pinambili ng punla, pataba, uh, insecticide, fungicide, yun lang po. At uh, maliban po ron, wala na tayo ba ilalabas. Yung ginagamit po natin sa diesel, yun po mga kaibigan. Kaya maganda yun po ating uh, panimula. At uh, update ko po kayo sa ating mapipitas dito sa ating siling panigang. So mga kaibigan, yung klase po ng ating panigang, napakaganda. Kaya sulit po yung buyer na ating pagbibigyan dito sa ating sili. Medyo nakakangawit lang po sa balakang pumitas. Dahil nakayuko ka. Para kang gumagapas ng ano, para kang gumagapas ng palay. Pero tinan nyo naman po, oh, talagang mahaba siya. Kaya sa mga, kaya sa mga kapwa ko nagsisili dyan, shoutout po sa inyong lahat. At uh, lahat po ng presyo tatamaan natin. Mula sa mataas hanggang sa mababa, tatamaan po natin yan. Kaya wag na po tayong ihintong magtanim. Tanim na po ng tanim. Para po tayo ay may anihin. Yan yung aking anak. Naglalaro. Diba, ma? Naglalaro daw siya.
Ito po mga kaibigan, at uh, hanggang dito po yung aking uh, video. At uh, i-update ko po kayo sa ating mapipitas doon sa, sa ating panigang. Ito pong pang apat na harvest natin. Yung huling harvest po natin, naka sixteen bundle tayo. Uh, ito po, i-update ko po kayo kung ilan po yung mapipitas natin. Dahil hindi naman po lahat mapipitas. Uh, dahil yung buyer natin, eh, hindi naman ganun kalakas magsili. Kaya unti-unti lang po yung ating pitas. Diba mga kaibigan, at uh, maraming salamat po. Yan po ang pagbabandel ng sili natin.
Testing mo muna.
Sige na, sige na.
Ah, ay.
Sige, isang bundle. Konti lang yan.
Nasa
Huwag mo yan, ano,
May butas yun.
Itasan mo na sa gulira ng gilid niya, eh.
Sampa lang.
Konti lang. Yan, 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 yan. Diyan, alam sa may gilid niya. May may malalaki na yan. Pagdaan niya.
Tita, silipin mo nga.
Ipisa mo dyan sa may bunga. Kulang pa.